Eh, kaunti na lang. Bun... Ano na to? Summit na yun, Artie. Tok-tok na eh. Yan, Artie. Pwede live too eh, no? Hindi. Eh, ganun talaga. Show must go on. Sito tayo pag live mo. Ah, dito ka mag -stop over for coffee. Finish. Ito na ang finish line. Ten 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 No. Tok-tok ka na. Kunti na lang ngayon na. Nasa tok-tok na kami. <laughs>